Mga pinahuli namin. Wow!
Ngayong araw nga pala ay naisipan namin gumising ng maaga para mamiwas. Syempre para makaligtas kami sa ulam. Syempre dito nga naglalakad-lakad muna ako. Pinapakita ko yung napakaganda kong tirintas na buhok. Grabe na nga rin yung init, masakit na sa balat pero kakayanin para sa ulam.
Baya, hindi ko nag-swimming na daw isang taon na.
Tingnan nyo naman, balot na balot, kala mo naman may iitim pa. At dito na ibaba na nga namin yung bangka, malapit na kaming gumora. At ito nga ngayon lang namin napansin, ang laki pala ng butas ng bangka, hindi namin agad nakita. At dito nga mag-i-start na kaming mamiwas, makikita nyo na yung mga huli kong malalaki. Chus! Yan nga pala yung pain namin, by the way, umang nga pala yan. At nakapas forward nga pala yan, yung iba kinat na namin kasi medyo mahaba din yung part na walang huli. At tuwan-tuwa nga ako dito kasi akala ko naman pagkalaki-laki ng huli ko ay ano, liit pala. Binigyan ko nga pala siya ng pangalawang pagkakataon sa buhay para paglaki niya tsaka ko na lang siya mahulihin. At dito nga tumitindi na yung init, nagsaklob na nga ako at baka ako'y lumutong.
<laughs> Malaki din. Malaki ito. Nilakihan ko na nga yung pain para malaki rin yung huli. At dito nga paspasa na ang atin yun. Naramdaman ko kasing malaki kaya ayan, hindi na ako magkanda o gaga sa paghila. O di ba effective pag malaki ang pain, malaki rin ang huli.
Ang laki. Ulam later. Ulam ko to.
At hindi nga siya nagpadaig, sabay kaming nakahuli ng malaki, eh, talagang pang-ulam na.
Another.
Hindi, di ramdaman si Bandang gano'n siya. Pagkakagat kasi nga natigil yun.
Marami na nga pala kami nahuhuli kaya tuwang-tuwa na kami dyan.
Ang laki ano. Yan, kasama yung ulo.
At naubusan na nga kami ng pain kaya uuwi na kami, solve na ang pang-ulam.
Mamaya naman, wala nang pain.
Pataig pala. Pataig mo.
At ayan nga, ipapakita ko na ang aming huli, talagang solid na solid na pang-ulam.
Huli namin.